Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyo isa pong pamamaraan. Ito po ay gamot at lunas sa lahat po ng klaseng mga sakit na inyong nararamdaman. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Sa video pong ito mga kapatid ay tuturuan ko po kayo ng isang pamamaraan kung papaano po makagawa ng isang healing water. Ang healing water po ang inyong gagamitin na ipapainom po ninyo sa taong mayroong mga karamdaman upang mawala po o gumaan po ang kanilang pakiramdam. Ang healing water pong ito ay gamot sa lahat ng klaseng mga sakit. Pero kailangan lamang po na kayo ay mayroong sapat na kaalaman sa pagpagana ng mga orasyon. Mayroon po kayong mataas na antas ng espiritual, sapagkat hindi po mapapagana ang ganitong klaseng orasyon kung hindi naman kayo sanay sa pagpapagana ng mga orasyon. Ang kailangan lang po ninyo ay magpuder. Sa aking mga nakaraang video po, sa mga old video ko, ay ipinaliwanag ko na po kung papaano magpuder at mayroon na rin po akong mga nagawang video tungkol sa pagpupuder. Kaya mag-scroll na lang po kayo sa aking mga old videos at makikita nyo po ang mga videong yon. Ang healing water pong ito mga kapatid ay po pwede pong magamit ng taong gagawa o di kaya ay kanyang ipapainom sa ibang tao na mayroong sakit na nararamdaman. Huwag pong kalimutan, dapat po may sapat kayong poder upang mapagana ang orasyong ito. Ito po ang inyong ibubulong sa isang basong tubig at dapat po ay kaya pong ubusin ng taong iyong papainumin ng healing water na ito. Ito ang orasyon na inyong ibubulong sa baso ng tatlong ulit at hipan po ng pakrus ang baso. Ito po ang orasyon.
Ivaye, Imaye, Elohim. Lamurok Milam, Igutak, Isbatak. Spiritu, Maramatam, Diyos, Mater. Yan po ang orasyon na inyong babanggitin sa isang basong tubig at hipan po ng pakrus. Ipapainom po ninyo ito sa taong mayroon pong nararamdaman sa katawan, mayroon pong sakit na nararamdaman. Gawin po ang pagpapainom sa taong ito sa araw po ng Martes at Biyernes. Ipagpatuloy lang po ang pagpapainom sa healing water na ito sa taong mayroong sakit at unti-unti po na mawawala ang kanyang sakit. Dapat po ay hindi po kayo manghihingi ng anumang bayad sa taong inyong papainumin ng healing water na ito. Isang pamamaraan upang mas lalo mong magamit ang orasyon na ito at makatulong ka sa nakararami. Ingatan niyo po ang karunungan na ito. Lagi pong gumawa ng kabutihan sa inyong kapwa, sapagkat ito po ay naglalaman ng mga pangalan ng Diyos. Dapat po na inyo po itong ingatan at pahalagahan upang hindi po kayo pagkaitan ng bisa. Hanggang dito.